Pagpalang gabi mga kapaders, welcome na naman kayo sa aking channel. Nagbabalik lang sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders, medyo nagkakalma ang dagat saka ang hangin. Medyo humina mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alauna na madaling araw mga kapaders. Gabay kami ni Lord sa aming paglaot ngayon. At baka umuwi kami umaga ng mga kapaders. Isang dive lang yan. Pero pag kaya ang dalawang dive mga kapaders, testing tayo kung dalawang dive pag kaya ang lamig. Abang lang mga kapaders sa aming pag-dive. God bless. Ingat tayo lahat.
Balik adventure na naman tayo. Pamana sa gabi mga kapaders. Hanap tayong isda na mapana. Na ito, unang nagpakita, taligbago. Buwi naman mga kapaders. Pambinta kaagad. Sana may kasamahan. At para madagdagan. Buti na lang at nakachimpo tayo ng kalma ang dagat. Hanap tayong isda. Na ito, urinis. Nakaharap sa atin. Mamatahin ko mga kapaders. Paplangkitahan ko. Sala. Hindi tinama yung parting mata. Di bale, ating nahuli man. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Talagang malamig talaga ang dagat ngayon, lalong tumatagal. Na ito, bibiya. Isdang lipstikan. Gitik, naudog. Ayos na itong pambinta. At naandito sa butas, ating aabangan. Naroon na, lalabas na. Lagata ka dyan. Malaking bigan or matampusa mga kapaders. Salamat Lord. Mataba ngayon ang bigan, gitong buwan ng amihanin mga kapaders. Masarap dito inihaw. Pag ito kaya sinabawan, nadudurog ang laman mga kapaders, malambot. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan dyan sa unahan. Na ito tayong mga kapaders. Dito may nakasuot, naron bibiya na naman. Pandaradagdag, sana mahuli. Lagata ka na naman dyan. Malalaki ang sukat dito ng bibiya. Masarap na naman tong inihaw pag uwi. At na ito pa, may nakasuot. Gitik, sentido ang tama. Liglig or kauser, kung tawag sa amin. Ganyan lang kalaki ang sukat. Pasabitil yan mga kapaders, 130 ang kilo.
Na ito, tayo na naman mga kapaders. Maskit yan makatinik at doon sa butas, may nakasuot. Bibiya mga kapaders. Tinamaan. Buti at tinumuan ang pana ko. Ayos na. Aroy, nakabunot. Di ka na dyan makakatakas. Nakabunot na sana. Buti lang at bumalik pa sa akin. Talagang mapahuli. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 3 ng madaling araw na. Na ito, solid. Urbudlawan. Ayos tong pambinta bukas. Makakadalhin naman tayo bukas mga kapaders. Kahit pandiapers, pambigas. Laking pasalamat ko. Buti ang aking inakay, hindi na nagatas. Kumakain ng kanin mga kapaders. Malaking katipidan iyon. Na ito, isda. Solid na naman. Malaki-laki ito mga kapaders. Kwartang linaw na. Buti at dito kahit malakas ang dagat, hindi naglabo ang dagat mga kapaders. Malinaw pa rin. Magandang kuha ng camera natin ngayon. Na ito, tunong. Pang-ulam mga kapaders. Uy, makakapunit pa. Wasak ang tiyanan.
Sana tuloy-tuloy ng kalma ng dagat. At para tuloy-tuloy nating adventure. Na ito, tayong mga kapaders, inaalis ko. At baka tayo matinik at sa butas, meron ko nakitang isda naroon. Sa pinaking ilalim ng butas mga kapaders, nakasuot, malaking surahan. Mamatahin ko para hindi pugtulan. Yun, tinamaan mga kapaders. Huwag sanang makabunot. Nasindro ko yung pinakang mata mga kapaders. Ito lang ang problema, sikip sa butas. Sisinyasan ko si Kadabs Rico. Mahingi ako ng tulong mga kapaders. Siya ang padudukutin ko. At bibidyohan ko na lang siya habang dinudukot itong surahan sa butas. Ayan, papalapit na mga kapaders, sininyasan ko na. At meron din siyang napana mga kapaders. Ayan, malaking bukawin or kanuping. Mataan tama din. Ayan, gigitikin mga kapaders. Tutusukin sa parting mata. Ayan mga kapaders, dinudukot na nung kasamaan ko. Yung pinana kong surahan. Ayan. Wow, laki ito mga kapaders. Sobrang sangkiluhan tong surahan. Ito ang mataba talagang. Ito ang masarap inihaw mga kapaders. Mahaba na rin kanyang sungay. Salamat Lord. Maamo talagang isda pagdidilim. At nagalis kami sa tabi. Nagpalubog muna kami ng buwan bago lumaot. At pag may buwan kaya, mahilap ang isda mga kapaders. Naroon may nakasuot, malaking surahan sana. Kaya lang hindi abot ng pana mga kapaders. Dito sa kabila ating iikutan. Hindi makita. Nasa na kaya yun?
Balik tayo ulit mga kapaders sa kabila. Uy, naro na. Malabas na. Oh, malayo na mga kapaders. Naro na, hirit na langoy. Bumalik ka dito. Tinamaan din. Muntik pang salaan mga kapaders. Buti tinamaan sa katigasan ng parteng palikpikan. Ayan, hindi ito makakatakas. Pandaradagdag, pambinta, 150 ng kilo sa amin ng ganito kalaking surahan. Ito ang mas malaki sa kasamahan ko. Wow, laki mga kapasurahan. Mga isang kiluhan. Mas malaki nung sanapan akong surahan. Hanap ulit tayo. Oh, hoy, na ito. Ito ang mas malaki mga kapaders. Mas mapresyo. Pero pares lang ang presyo mga kapaders, 150. Pasisiguruhin ko ito nang di makatakas. Inugtulan mga kapaders. Sayang pa. Ating silipin uli, baka nandito. At baka hindi lumayo mga kapaders. Malabo ang butas. Nasa na kaya yun? Uy, na ito mga kapaders. Dinubol ko na ang rubber. Sigurado ka na dyan. Di ka na makakatakas. Gitik mga kapaders. Huhu, lapo-lapo, sibungin, orsono. Sa mga nagko-comment niyan, sa kanilang lugar daw, ganitong lapu-lapo pagbuhay, mahal ang kilo. Hanapan natin, baka mayroong kasamahan. Oh, hoy, kulambutan. Napakaamo. Gigitikin natin nang hindi makabuga ng tinta. Uhuy. Hindi inabot yung kanyang utakan mga kapaders. Bayo na. Bitawan ko yung pana ko at makakabunot na mga kapaders. Bayo na, pandilim na ako ng tinta. Salamat Lord at hindi nakabunot. Hindi ko nagitik. Persado pa naman. XL na ito mga kapaders, ganito kalaki. Mga 3 kiluhan lang. XL na sa amin. Kaya lang ang presyo, walang RXL mga kapaders. 120 pa rin ang kilo. Pero ayos na. Dito sa amin sa isla, kahit murang isda, tiyagaan lang mga kapaders. At para mayroong pandaradagdag makain ng ating pamilya. Ay ito isda. Ayaw mong bumalagbag ha. Try ang pagpana, nakatalikod. Hindi ka dyan makakatakas. Pandaradagdag uli mga kapaders, pambinta na naman. Lalong malamig ang dagat. Lalo pag madaling araw na mga kapaders, giniginaw na ako. Isdang hubad, singkag kung tawag sa amin. Kahit hindi maalsa ng kaliskis, kahit bituka laang mga kapaders, okay na. Na ito, bulyos. Tinamaan. Mataan ta mga kapaders. Masarap itong ano, pirito. Torsilyo kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Tatlong klase kaya ito mga kapaders. Batig kung tawag sa amin, saka pangaluan. Ito yung pinakang mabait laang. Tingnan ko lang aking relo. Yon, alas 3:51 mga kapaders ang oras. Na ito, isdang may balbas.
Pandaradagdag. First class na isda mga kapaders. Kaya itong isda kahit anong luto, masarap. Bahala na kayo pag kayo nakabil ng itong isda. Kahit anong luto mga kapaders, okay doon. Na ito, isdang hubad na naman, singkag. Tamaw, sala mga kapaders, nakailag. Ulitin ko, tamaw, ay talagang magaling mga kapaders. Bahala ka, ayaw magpahuli. Ito na laang alatan. Sisiguraduhin ko na ito. Huli ka na dyan. Di ka na makakatakas. Naudog mga kapaders, para di nasintido ang tama. Pang-ulam. At na ito, pang kalamares. Masarap itong adobo sa gata mga kapaders. Kahit pirito, ihaw, kahit tinuyo, kahit anong putahe, pwede ito mga kapaders. Pero ang labis ditong luto, kalamares, masarap. Hanap ulit tayo diyan sa parteng unahan. Naroon, nakasuot, lipstikan. Dala ka dyan palabas. Hinasa ko muna ang pana bago tayo maghanap ng isda mga kapaders. Diskumpiyado sa dulo ng pana ko, mapurol na. Hinipo ko kanina mga kapaders. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda. Naandito may nakasuot mga kapaders. Bulaga ka dyan, matago ka pa. Susungkitin ko muna para magandang panain. Atras! Atras! Yari ka na. Taligbago or paro mga kapaders. Isdang masarap sa abawan. Hanap na naman na ito, budlawan, maamo, balagbag. Yari ka na naman. Huhu, salamat Lord. Iba talaga pag malakas ang dagat, tumatabi ang mga isda sa kababawan. Na ito pa, isdang hubad. Ma-exhibition pa, masuot na. Pahabol ng tama, yari ka na dyan, di ka makakatakas. Ayos to mga kapaders. Maahon muna kami at mamerindal. Hanggang dito muna aking pamana, maahon muna tayo mga kapaders.
Ito na mga kapaders. Huli sa unang dive namin.
Shout nga pala mga kapaders kay Joel Supapo from Quinta Rizal. Shout po kay Jason Villanueva from Atimonan, Quezon.
Ayos man. Ang huli sa unang dive mga kapaders. May pambigis tayo bukas.
Shout out po kay Jong 39 TV from Tauranga, New Zealand. Shout po kay Rosel Medina from Taal, Batangas. Shout out po kay Joel Costillas family from Bactol, Ono, Maasin, Southern Leyte.
Maginaw.
Shout out po kay Randy Mainit. Shout out po kay Michael Jan Durano family from Doña Flavia, San Luis, Agusan del Sur.
Sasaya pa. Ano yan?
Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat.
Ito man yung huli ko mga kapaders. May isang kulambutan man, saka isang sibungin. Malaki. Baka may isang kiluhan. Saka surahan. Ay, kulambutan. Naharangan ng sinaya. Ayos na yun mga kapaders sa unang dive. May isang dive pa mga kapaders. Maliot kami ng kabilang bahura. At baka madagdagan pa yung mga kapaders. Abang-abang laang sa pangalawang dive namin.